Uh, world class na half size. Yun ang sigda, no? Oh, yan. Alagain. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. So nagbabalik tayo dito sa ating aviary. And maraming salamat muli, Sir Dave, no, ng Mendez, Tagaytay. Maraming maraming salamat sa pagkuha sa atin ng uh, Suffusion Lutino uh, Project Red Factor yan, no? So maraming maraming salamat. And sa mga kumuha sa atin before, maraming maraming salamat sa inyo. And sa mga bago pa lang dito, wag na wag mo kalimutan na uh, mag-subscribe, i-click mo na yung notification bell yung nasa gilid, no, para updated ka sa mga i-upload nating bagong videos, no? So, ang mechanics kung paano ka makakuha ng mga pangmalakasan natin na ibon, no, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two or message mo ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright. No, so ito ay paunahan na lang, no, at uh, pasensya na din, no, dahil uh, hindi ko nasabi sa inyo na pwede nang umutang. Actually, yung iba alam, yung iba bago pa lang dito. Sorry. Especially kung wala kang, kung repeat buyer ka na, eh kahit piso wala kang ibibigay na down payment sa atin, no? Dahil syempre magkakilala naman na tayo at yung loob ko ay madali lang naman makuha. No, so ngayon, ang gagawin nyo, Uh, ang gagawin natin mga paps, tutukan ko ng camera yung mga cages, mga ibon, tapos uh, screenshot nyo, then send nyo sa Facebook ko, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or better na kayo pantawag, i-text nyo ako, tapos ako natatawag sa inyo mga paps. No? Yung number ko, zero nine five three, one three six four four six two. No, kung bakit ko inuulit-ulit, kasi paulit-ulit din kayo <laughs> nagtatanong mga paps, eh ilang beses na nga natin sinabi. No, so alam ko, excited na kayo. Yalla, let's go! Alagaan ko na uh, back-to-back split dan na uh, Parblue hen tsaka blue cap. Ito, tinan nyo, nesting na nesting, no? Ito, hindi ko to i-out kahit anong mangyari. No? Or wag nyo akong i-tempt, <laughs> wag nyo akong presyuhan. Kasi, ala, punong-puno na. Ayun, no? Sobrang, ano to mga paps, uh, tawag dito. Dahil very rare to. Persona split than follow or project than follow mga paps. Perso yan. No? So ang ganda ng presyo nito sa market ngayon. Actually, bihira pa lang nakuha. Wala pa sa isang kamay ko ang meron ng perso than follow. Paps, uh, sabi ko nga sa inyo, uh, mag-project kayo ng mga kakaibang ibon, hindi mga typical na ibon.
No? So ngayon twenty twenty-four, dapat naiiba tayo. Alam naman natin sa market na lahat, syempre nag-aalaga na ng ibon. Ano yung mag-isip ka na ano yung panlaban mo sa iba, no? Na meron ka na wala sila. Yon, at syempre macha-challenge ka rin. 'Di ba? Parang fulfilling din yon pag isa ka sa mga nauna na kapagpalabas ng project na yon. So isipin mo kung ano yon mga paps, no? Ngayon, ang pinaproject ko ay Perso Dun Fallow, no? Tsaka Perso Red Factor. Yan ang pinaproject ko ngayon, no? So ito yon. Yung Perso Red Factor naman, no? So ito ay nakuha na ni Sir Dave, kumuha siya uli sa atin. Yung isa sa kanya, yung isa sa akin. No, so hindi ko muna i-out yan. Pero the rest ay pwede nyong kunin. Ito ay mga naka-D N A na, na ay ang dugo nito, Project Red Factor, Red Factor, post Pale Fallow, post Lutino, tatlo yung karga. No, so meron pa tayong available na green, blue, tsaka mauve. No, so pili na lang kayo dyan mga paps. Alright? No, so ito yon yung project. Tapos ito yung uh, mga pagpipilian nyo rin. Ito kasi hindi pa naka-D N A eh. Yun, naka-D N A na yun. So, kung gusto nyo nang di naka-D N A, mas mura kayo bibigay. No? So, meron tayong yellow dito na pastel. No? Meron tayong blue. Meron tayong uh, green. Tsaka blue Ewing. Ito, may mga dugo to na uh, red factor, pale fallow, lutino. Parehas lang, ang pinagkaiba lang, uh, doon naka-D N A, dito hindi naka-D N A. So, mas mura dito. No? Yan, mas mura. Screenshot nyo sa mga nagustuhan nyo. Dito naman, mga uh, world class na half-sider natin, mga kakaibang ibon na meron tayo mga paps. Ito yung gusto ko rin na paramihin. I-breed, sabi ng iba, mahirap. Eh, lahat naman mahirap mga paps eh. Lahat kailangan mong uh, sipagan, pagtiyagaan. No? So, ang mahalaga ay nag-enjoy tayo sa uh, hobby natin mga paps. No? Ito, maganda, zebra yung ulo. Ay no, zebra na perso. Green, olive green, tapos yung yung right side niyan, right side nito mga paps, sino nyo? Mauve. Ay no. Doble kara yan. <laughs> Di ba parang zebra yung ulo, no? Tapos, padira tayo. Ikot tayo ulit. Yan. Ayun, no, tingnan nyo yung katawan, no? Hati yan, no? Hati yan, no? Ayun, no? Ayun, no? Ayun, no? Ah, di ba hati? Tapos ito naman parang abstract. Ito parang painting. Etong Ewing naman, yung kalahati niyan asul, kalahati green. Ito, ah, parang abstract din yung kulay na itong green na to. Yung, kal yung kanan niya ay iba-iba kulay. Ayun, oh, tingnan niyo yung harap, oh. Oh.
Ito naman, ayan yung nasa perch. Yung nasa gitna, ayan yung nasa gitna, ayan parang Pilipinas. Ayan oh, ganda no. Parang ano yan eh. Parang gold dyan. Ayan oh, gaganda no. Oh, yan. Ito parang ano, payaso. Parang Philippine flag oh. Oh, ayan oh. Philippine flag. Oh, ayan, inikot natin ulit. Yan, di ba? Mga kakaibang ibon yan, mga paps. No? World class yan. Hindi yan typical na mutation lang. Ito parang natapunan ng dugo oh, or ketchup. <laughs> Parang natapunan ng ketchup. Ayan. Pero ano yan mga paps ha? Natural lang yan ha. Sa kanyang katawan. Ang ganda ng perso, tinan nyo oh. Zebra yung ulo, tapos kalahating olive, kalahating green yung ano, pakpak niya. Ay no. Nahati. Ito parang Pilipinas oh. World class, rare. Ayun yung dapat alagaan nyo mga paps. Hindi yung mga typical na mutation lang. Pero kanya-kanya kasing trip yan eh. So nasa sa inyo na yan. No? Kung lagi kayong mag-i-stay sa kung anong meron kayo ngayon. Kumuha kayo ng mga kakaibang mutation. Ayun oh. Parang painting na yung katawan oh. Mga collection ko yan mga paps. Kung gusto nyo, pwede naman. No, uh, tawagan nyo lang ako zero nine five three one three six four four six two mga paps. Or message nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ang ganda ng perso talaga, tinan nyo, parang zebra oh. Tingnan nyo yung katawan. Iba, di ba? Hati yung kulay. <laughs> Breeder dyan. No, para tayo naman yung mauna, hindi naman sila. <laughs> Joke lang. Pero syempre, gano'n naman talaga, di ba? Paunahan na lang kasi nga sabi ko, lahat na halos nag-aalaga. No, ngayon, tatanungin kita, ano yung kaya mong i-project na wala pa sila? O ano yung kaya mong i-project na konti pa lang ang meron? Yun, isipin mo yung mabuti mga paps. No? So kung nagustuhan mo yung mga uh, vlog natin ngayon mga paps, i-text o tawag mo lang ako zero nine five three one three six four four six two or message mo sa aming Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ito pala, may, may papakita pa ako sa inyo na two pairs. No, back to back split dun fallow, naka-D N A na. Matured na, nesting na mga paps. No, so kung makukuha mo to, panalo ka na. No, so ito, cage number six, kunin mo na to. Uh, back to back split dan, naka-D N A na to. Antay mo na lang mga itlog dahil matured na rin to. Par Blue Mauve Cock. Ayan, C, tsaka uh, Blue Ewing, H or Hen. Ay no, nesting ng mga paps oh. Inaayos na nila ito. Yung par blue, yung dilaw na yan, lalaki yan. Ay, yung blue Ewing ay hen. Nakasabit. Ayan, mangingitlog na to. Cage number six para sa mga may ngipin dyan. Ito. Kunin nyo na to. Naka-D N A na yan. Sure na ang gender. Yan.
Tapos dito, uh, cage number three. Back to back split dun. Par blue hen, blue cock. Ayan, cage number three, back to back split dun. Ah, di pala to. <laughs> Ito pala yung project ko. Wag muna to, wag muna to. No? Wag muna yan. Pero kung gusto nyo, sige lang, sabihin nyo na lang sa akin, pag-usapan natin. Alright? Tapos ito, ito, mga nesting na rito. Puro nesting yan mga paps. Oh, tingnan nyo, puro ano, malunggay no. Pinagtatanggal ko kasi nga, matured na to mga paps. Yung iba nagkakastahan na lagi sila. No, so ayan. Ayan, naghahakot-hakot na rin. No, so ito, back to back split dun, par blue cock, uh, blue Ewing, back to back split dun, par blue cock, tapos uh, blue hen. No, so ito mga paps. Oh. Yan, par blue cock, lalaki, ibig sabihin cock lalaki, tapos blue yung hen. Ayan. Par blue, ibig sabihin yan, yung dilaw. Alright, ayan. Screenshot nyo, cage number four. Back to back split dun, D N A cock and hen. Tingin ko, kung nagustuhan niyo yung vlog natin, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Pwedeng pwedeng ang umutang, especially sa mga repeat buyer na natin. No, so muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood ngayon. Stay safe and God bless you.